Sabi ni Henrietta Kang Leon, kung ikaw yan, mga Julto <laughs> members mo pala kami. Di naman siguro. Kailan ba tayo susunod na mag-aalay? Sino ba yung susunod na alay? Meron na ba? Botohan ba yung ginagawa natin o random pick? Ah, banggitin nyo kasi yung pangalan ng kulto na yan para makasali kami. My goodness. Mga kabatas natin, kailangan muna natin bigyang pansin itong Kamehame Wave ni Leni Robredo. Huwag naman ganon. Huwag naman ganon. Mag-aaway tayo niyan. Yung Kamehame Wave, alam nyo, sa amin na sobrang fan ng Dragon Ball Z, sagrado yan. May tamang paraan para i-execute yan. Diba? Huwag naman ginagamit lang ng napakalakas ng technique na yan, no? Yan yung, kumbaga ngayon, no? Ang tawag na kasi nung mga ano, no? Ang tawag ng mga Gen Z ngayon kasi yung Smash Brothers eh. Smash Bros ang lagi nilang linalaro. Yan yung ultimate, 'di ba? Parang ganon. Pero hindi mega. Yun, yung mega move, 'di ba? Ngayon, syempre, bago pa nagkaroon ng Spirit Ball, 'di ba? Kamehame Wave talaga. Ngayon, kung may falsification of documents, meron namang falsification of anime. Ano ba naman yan? Panoorin natin ha kung paano in-execute ni Leni Robredo yung Kamehame Wave niya. Ano, panoorin natin. Yan, oh. Parang tama ba yun? Tama ba yun? Tignan nyo. Oh. Alam nyo, Madam Leni, huwag tayong masyadong trying hard. Hindi rin maganda yun. Let's just be ourselves. No? Kasi, alam nyo, nasasaktan kami dyan sa mga ginagawa nyong ganyan.
Diba? Ang Kamehame Wave, unang-una, ano, pag i-execute mo yan, dito yan. Dito, ganyan, oh. Ganyan, oh. Ganyan siya. Tapos yuyuko ka ng konti. Hindi makuha sa camera ko eh. Pero prinactice ko yan ng pagkatagal-tagal, no? Kasi paboritong-paborito kong i-execute yung Kamehame Wave din yan. Ganto yan, oh. Ganyan ka, oh. Ganyan, oh. Nakita mo yung kamay, ganyan. Dito. Dito sa likod. Tapos, pag magkakahame-hame wave ka, pag ganon. Yan. Ganon. Hindi yung... Alam mo yung ginagawa mo, Leni Robredo, ano? Sorry ha, talagang pikon na pikon ako dito sa nakita kong ganito eh. Alam mo yung ginagawa mong ganon, no? Mommy Shark yan. Yung Mommy Shark, tuturut, turut, Mommy Shark. Yun yun. Huwag naman, ganyan oh, ganyan oh. Yan oh. Ito, harap mong ganyan. Ganyan si Goku eh. Gaganyan siya. Tapos nakaganon sa likod yung kamay niya. Nakikita niyo, medyo blurry. Pero ganyan. Tapos ka, me, ha, me. Tapos paharap lang na ganon. Yan. Ano ba naman yan? Baby shark yan. Yung ganon. Yan. Mommy shark. Tutururut, turut. Mommy shark. Sana yun na lang ang ginawa mo. Diba? Pag Hadouken, almost the same principle. Diba? Pero ano bang dapat nating matutunan dito? Ano ho? It leaves a bad taste din kapag we try so hard. To the point na we become plastic. Diba? Nagpapanggap ka na lang, hindi maganda yan. Tapos, syempre, hindi lang yun. Yung punto din, no? Yung punto din na sobrang KSP.